So magandang gabi mga kaibigan, mga ka-Marvel dyan. So ang ating model ngayon ay one thirty na Marvel. So bibigyan ko kayo ng tips or idea kapag ayaw gumana ang inyong electric starter. So ito ang problema nito, uh, F I, walang kicker. So mapapakinabangan nyo itong tips ko na ito. So ito ang gagawin nyo mga sir. Unang-una, make sure na yung battery nyo ay magandang klase or malakas pa or maabot pa siya ng twelve volts. Yan. So ito, para makasigurado kayo, uh, i-check nyo ang battery nyo. Second step nyo, i-check nyo itong ating relay dito nakalagay sa bandang ilalim. So itong isa, yung isa, nakarekta yan dito sa battery, yung positive na red na yan, papunta dito. Then, ito naman isang red, papunta doon sa starter motor na yan. So, para makasigurado kayo, kukuha kayo ng test light. So yan, kukuha kayo ng test light para maturo ko sa inyo yung gagawin nyo. So itong isa, ilagay nyo sa ground, body ground. Yan. Then, switch on nyo. So ito, yung positive na isa, papuntang battery. Yan, may supply yan. Yan, may supply. So itong isang ito, kapag uh, in-start nyo, dapat ilaw yan. So yan ang ating pinaka-step two. Kapag in-start mo, dapat iilaw yan. So good yung ating relay kasi yung transfer ng power na pupunta dito sa kabila. Ang third step nyo, siyempre, bubuksan nyo itong ating uh, magneto side. Yan, tatanggalin nyo yung cover dito. Yan, yan. So, so ang number one problema kasi nito, kapag hindi gumagana yung inyong uh, electric starter, pinaka problema, ito minsan uh, starter chain, matigas na, hindi na siya kayang ikutin. Yan. Yun ang pangatlong i-check nyo. Pagkapag yan ay kinalawang na, matigas na siyang ikutin. Ibig sabihin, hindi na kayang ikutin ng ating starter motor. So yung pangapat na i-check nyo, kung malambot naman itong starter chain, i-check nyo itong ating uh, magneto. Meron siya sa likod na bindex. Dapat, pag iniikot yung ganyan yan, malambot. Then pag pauna, malambot din siya. Yan.
Kaya ng kamay. So, ibig sabihin nun, kapag kaya ng pihitin ng kamay nyo ng normal lang, kayang-kayang ikutin ng inyong starter motor. So, kapag good ang battery nyo, yung starter relay good din, good yung starter chain nyo, good yung magneto, Bendix uh, drive nyo. So, ano yung, ang nagiging problema na lang ng inyong motor para sa electric starter ay ito mismong starter motor. Yan. Yung starter motor ang inyong uh, pinaka-last na i-check. So, kasi kahit minsan may supply dito, kung hindi naman kayang ikutin dito, nandyan yung mga problema. Basta good ang inyong battery, relay. Yan. Itong tatlo lang na ito ang inyong i-check. So, medyo may tra- matrabaho na ito kasi uh, magbabaklas na kayo. At least bago kayo bumili ng pyesa, sigurado kayo na ito yung mismo ang sira. So, major na problema talaga nito, yung starter motor. So, ang maganda nito, meron naman nabibili na carbon brush. So, uh, sa mga nagtitipid, pwede naman yung carbon brush lang. Pero kung talaga may budget ka, palit ka na ng bago. Kasi yung carbon brush na minsan madaling, uh, madaling masira, nakakatsamba na nagtatagal. Once kasi na nabuksan na ito, yan, pinapasok na rin ng tubig yan. Yung sila, yung oil seal natin dito, nagkaka-damage. So, dapat nyo na rin papalitan. So, major concern nito, kinalawang yung magneto natin. Yan, galing dito. Dito pumapasok yung tubig. Kitang-kita nyo, kinakalawang. So, ito naman, all goods na. Kaya nyo nang ikutin itong sigunyal. Yan. Yan yung normal na ikot. Yan, mag-i-start na yung ating uh, motor pag ganyan. Yung naiikot na yung magneto. So, ito yung pinaka nangyari ha. Oh, yan. Start natin. Wow. So, all goods na. Nagyagana na kanyang electric starter. Goods na goods. Next video natin, yung malagatik na yan. Tatanggalin natin yan.